Sa risk, risk ka Hindi.
Ano yun? Ha?
Wala. Hindi lang. Taga sila ng tubig. Basta tipat sila. Risk. <laughs> Pero kung sawa, sabay tayo, no problem. Half, half.
Oo, tatay.
No, half, half. Sabay tayo. Pero kung magkulang, tayo din.
Ayos tayo tayo.
Nagtanong si Glenn, kung tapos na, sabi ko may isa pa
Pwede ka lang.
na kulang.
Oo.
Wait, pero. Ay, di ba may natimpla na?
Ha? Patay na rin.
Ah, naubos nila. Hindi nila. Alam ko lang na
Pwede na.
Kalahati lang ha. Pag ano, hindi mo sila.
Ilagay ko
Sabi ko mo sila. Wala pa problema.
Hindi na okay lang tayo, hindi na kaya mainit.
No problem. Eh, yung tubig na yan, luto na yan.
Kaya okay lang tayo.
Kasi yung taong marunong magkape, alam niya yung tubig na mainit na hindi bumukal at saka bumukal. Kasi yung kapatid ng tatay ko, yung nanay ko hindi marunong mag-ano. Tapos nagpa-init siya ng tubig, pag init niya hindi pa bumukal, akala niya eksakto na yun. Tapos pag timpla niya, nagsabi yung uncle ko na hindi naluto yung tubig. Ang ibig sabihin, kailangan o di kumulo.
Hindi kumulo.
Bukal. Tapos, kahit na malamig na, kung kumulo, alam mo kung talagang marunong ka magkape.
Oh, galing mo. Hindi ko alam yun tayo.
Eh, kasi hindi ka marunong, hindi ka, ano, hindi ka yung, hindi ka bihasa sa ano ba, yung kape.
Kaya nalaman nila tayo, no?
Yung mga tao, bihasa, alam na nila yung tubig, hindi naluto.
Biyasa tayo, no? Galing naman nun tayo. Maganda na ituro sa atin eh.
Alam.
Kasi pag hindi kasi kumulo, paglagyan mo ng kape, bumubula.
Parang, oo.
Tayo ka na yung mabula, pero bulo yun.
Hindi, parang lumulutang yung ano, no?
O yung kape, diretso.
Oo.
Kape. Hindi dumiretso sa ilalim. Lalo na yung barako, yung...
Hindi mo dala yung braso, no?
Hindi, ako meron.
Ay, mahigit yung braso.
No tension. Ikaw lang yung problema.
Ito, meron tayo ito yung
Sa'yo na yan. Sa akin, meron doon. No tension.
lala tayo ito. Wala kang natira lang bakit pero ano, apat yun, dala mo ba?
Ayan. Oh.
Tapos may pagkain pa dito.
Yan guys. Babalat tayo ng kape.
Oh.
Dahil ko naman sa kayo.
Ha?
Tinanggalan ng armor.
Ato yung kasabay niyan.
Ito, armor. Tawag. Nepix Karega.
Ne.
Yes.
Wala na ko ito mabula. Kahit ako. Kalahati lang, oh.
Napatay, napatay ka lang.
Oo. Kalahati media. Kalahati media ba?
Wala tayo sa akin, wala.
Yeah, media kalahati. Wala naman.
Galing naman tayo ng sweldo na yan, no?
Hindi, lahat ng marunong magkape. Hindi lang yun. Hindi lang yun.
Kaya mahilig din sa kape pero
Halimbawa, subukan mo yung dati ng ano sa kape. Timplahan mo nang hindi kumulo yung tubig, alam niya. Pero tayo na ang habol lang natin, init lang, hindi natin malaman.
ito, yung aircon mo kanina, mabula yun. Bakit ka kaya mabula? Ito dati, hindi naman kayo. Kanina rin naman.
Ito, no problem kasi ito, luto ito kasi kanina, bumukal ito, kumulo.
Sabi mo. Kaya ito rin naman, ito
Ang ibig kong sabihin, kasi sa taong hindi expert ng kape, pag init ng tubig, alam nila yun na yun. Sa ano, yung complete degrees ng tubig, 100 degrees Celsius. Pag hindi maabot yun, hindi kumulo ang tubig. Kailangan. Ibig sabihin, pag magkape ka, halimbawa may ano ka, restaurant, magkakape ka, huwag kang magtimpla ng hindi kumulo yung tubig. Kasi baka may customer ka dyan na marunong sa kape,
marunong, oh, marunong, oh. Alam nila, no. Dari sa inyo,
malaman mo kung ang tao, kumbaga dating ano, kape, may tao ako, nag-umpisa ako magkape, may asawa na ako, 35.
ako tayo, nagsimula ako, bata pa ako.
Yung bata pa hindi ako magkape. Binata lang ako magkape.
Ako tayo, nung umalis pa ako, kape na ako, kape ko yung lahat na ako.
Kasi doon sa amin, yan ang pinaka, halimbawa, namisita ka sa bahay, ano, yan ang pinaka una na isi-serve sa iyo, kape. Kasi doon malalaman na ano, ikaw sa kape.
Tapos nung yung pinsan ko rin na hindi nagkakape, nung nakasawa na siya, natuto rin magkape. Sabi niya sa akin, ikaw, magkape ka na. Sabi ko, mula nung nagkaasawa ko, nagkape na. Sabi niya, kapatid, magkape. Pag tumanda ng tao, kailangan niyang palaging mainit.
Oo, tama po yun. Kaya pag nagkape,
Kaya nga yung mga binata pa, bihira lang na yung mainit kasi yung katawan nila, yung puro ito pa. Bagsik ba? Bagsik.
bata pa pati ay.
Kaya ni Forman, no, bagsik pa. <laughs> 47 pa siya sa January.
Ako,
43. O, tatlong ano lang, 3 years lang siya pag ano Forman. Diferensya. Pero yung 43 na edad, yung sa Candelaria, matanda na. Matanda na. Yung kape, kahit sa
no, buong mundo.
bansa sa mundo.
Marami kumakain ng kape no. Kahit saan tayo, no, kahit nasa mga isla tayo, meron din.
Kahit saan. Oh. Oh.
Kape.
Pero itong mga ibang ano, merong country na hindi meron. Pero itong kape, kahit palagay ko kahit sa walang tao, may kape rin.
Kaya
<laughs> Hindi ito kahit saan, meron ito.
meron tayo, no.
Oh, kahit saan.
Mabisa talaga yung kape, no. Kaya araw-araw kung kukunin mga kape natin sa tao, nandito, marami.
Kahit saan, basta may tao ka, meron na.
Wala tayong magandang gamitin no? Parang Pilipino, kape na.
Ha? Ha?
Kape tayo, meron na.
Oo. Sa amin, may sikap.